Ohayo gozaimasu minaguys, maaga pa lang gumayak na ang person. Ikaw ba naman nabalitaan mo magkakaroon ng ayuda? Ay nako, magmamadali ka talagang gumayak. Ayan, niready ko na yung mga requirements na kailangan para sa pag-apply ng ayuda. Passport, bank book, at alien card. Dalhin mo yung mga original, at the same time, kailangan mo siyang ipaprint. Kasi pagdating mo ng munisipyo, ipapaprint mo pa rin, kaya bago ka pumunta ng munisipyo, magpaprint ka na. Iba talaga ang mga ngitian pagka pera na pinag-uusapan, minaguys.
Voice over lang. Okay. Odisyo? Okay na, no? Hindi rin. So, pinaprint natin muna yun. Hindi
<laughs> Ito na kami sa area, guys. Here we come. Application for tatlong lapad. So, Asahi Building dito sa Kyoto. Okay?
Mushikomi? Saan ba yun? Sana to, uh, ano ba floor yun? Fourth floor ba yun? Punta niya dito guys, dito kayo sa fourth floor. Yeah, yan, dyan. So, here I come! Ito na! Let's go! Tumataginting na. Okane. <laughs> Basta kapirahan, mabilis ang mga person.
ドアが開きます。
So, kanya-kanyang vlog na tayo. Ayoko, bawal malaman.
了解です。
あ、京都の、京都シティのライブスポットですか？はい、あの、外国人、はい、お二人です。はい、お願いします。
Alam mo yung nagkakalabitan pa kami ng kasama ko dito. Ay nako, grabe, ang saya ng mga person. <laughs> Kaya lang guys, bigla po akong ano, sumakit ang tiyan ko dyan. Alam nyo guys, hindi ko ina-expect na ang dami-daming araw, ngayon pa talaga masisira yung tiyan ko. Maganda na nga yung araw kasi mayroong ayudang matatanggap ang mga person.
Meeting tagumpay ang mga person nina, guys. Tatlong lapad na tumataginting. Yata!